Good morning guys. Punta naman tayo sa bayan guys. May bibilhin tayo. Yan, chill chill ride lang. Mga ano lang to, 5 kilometers. Balikan, nasa 10 kilometers din. Exercise na. Ayan. Let's go, let's go. Walang ka tao-tao, wala sasakyan. Pero sa tabing dagat ito guys, oh. Tabing dagat yan. Kunti lang bahay. Na tayo ng bayan guys. Bili tayo ng ano, gamit pang mingwit, yung pang malaki. Baka sakaling makahuli tayo ng malaki. Tara, let's go, let's go.
Ayan guys, papasok na tayo ng bayan ng Liloan. Bibili lang ako ng ano, yung malaking nylon, pang malaking isda. Malay mo makahuli. Ang haligi tsaka may isang may pakpak na isda. Litan. Saka ano, yung tulingan. Tuna, ayan, pantuna yung bibilhin kong ano, pamingwit. Dito na. Dito na tayo. Sa bayan namin may 7-Eleven na, may department store na, may grocery na, mayroon ng pantalan, patungong Surigao, Lipata. Kaya pagtawid hindi na mahirap tulad ng dati. Nasa bangka lang kami. Ngayon barko na, patawid ng Surigao. Medyo mabagal ang takbo ko rito kasi malubak, malikot yung kamera. Kaya dinandaan ko lang. Ito, papasok na tayo sa sentro. Sa hardware. Para bili tayo ng ano, pangmalaking isda. Malay mo, makachamba.
Ayan guys, dito na yung pinakasentro ng bayan ng Liloan, guys. Ang ganda, ang linis. Ayan o, may mga hotel na rin dito, may Goldilocks na, Lhuillier, Cebuana, may mga ATM na rin dito, Land Bank. Ayan guys, nandito, dito ko ipapark yung bike ko. And thank you for watching.